Grade nine na yan.
Yan ang katuwang mo maglako.
Mm.
Ayun.
Paghatid ng mga paninda ko, dalhin niya sa tricycle.
Ayun.
Ngayong hapon ay binisita namin si Lola Maria na dating natulungan na ng programa.
Yung mga okra ni Lola.
Napagawan siya ng munting tahanan at tindahan noong panahon ng pandemic kasama ang Numancia Municipal Police Station at mga sponsor ng Pobreng Vlogger. Sa ngayon, kumusta na kaya si Lola Maria?
Dito tayo.
Nang una naming mabisitahan si Lola Maria, dito sila sa tent na ito nagtitiis kasama ng kanyang asawa at mga apo. Si Lola ay masipag, nagtitinda siya ng mga gulay sa bayan ng Kalibo para may maibili ng pagkain at mabuhay ang pamilya. Lalo pa sa panahon ng krisis na dulot ng COVID nineteen, naapektuhan rin kasi ang trabaho ng mga anak nito sa Maynila at doon sa Visayas. Nang may parating sa amin ni Police Lieutenant Rene Armenio, hepe ng Numancia P N P, ang kalagayan ni Lola Maria, binisitahan namin ito at dinalhan noon ng tulong. Matapos na mapanood ng mga Kapob supporter ang kalagayan nila, marami ang nagpaabot ng tulong sa kanila. Pero hindi pa nasisimulan ang proyekto ay may dumating ulit na mabigat na problema si Lola Maria. Namatay ang may sakit nitong anak, kaya ang unang perang natanggap nito ay nagastos sa pagpapalibing sa anak. Pero dahil sa malasakit ng ating kapobre supporters ay nagkaroon ulit ng liwanag ang buhay ni Lola Maria. Matapos ang ilang linggo, natapos na rin ang simpleng bahay at tindahan ni Lola Maria.
Maraming salamat sa Pobreng Vlogger.
Provincial Office, assisted by Police Lieutenant Rene Armenio, Officer in Charge of Numancia Police Station, and Kapobreng Archie Hilario, Pobreng Vlogger of Aklan, to turn over the key and certification to our recipient of the house.
Hinakwat na sila tanan. Hinakwat na natin sa
Napasalamat ako sa nagbulig kamon. Sa among balay nga nagatugo, umabot si Father, ginbidyo kami. Umabot si Sir Herminio, ginbidyo man kami at pangatlo si Sir Archie Hilario. Abo gid nga salamat kinyo tanan. Nagbulig kamon nga naghuman among balay. Nakasaylo kami iya, wa kami kadudagagan kung siin katuro. Pati lang mga apo sa sikawayan gagubog, may sauruhan ay gutok kami sa kati. Abo gid sir nga salamat kinyo tanan-tanan sa nagbulig kamon. Ikaw sir, Si Sir Archie Hilario, abo gid sir nga salamat kimo at imong kaibahan ay wa man makilala si si Sir De La Cruz gali ang anang asawa. <laughs> Ikaw man sir, abo gid sir nga salamat. Ay nag inyo gid balik-balik irang bagay nga mahuman. Si Sir ano ipi sa Numancia, halos adlaw-adlaw imo rin gabalik tan-awon na ro obra tawo.
Isang malaking araw para sa pamilya Cuarentas. Maraming salamat po sa inyo.
Kanakon personal don. Kabay pa nga magapadayon kita sa pagbuligan dahil wa it mabugat nga problema kung kita hay nagatuwang-tuwang. Ibinabalik po namin ang uh, papuri sa Panginoon at uh, pasasalamat doon po sa lahat ng mga tumulong, sa lahat ng mga subscribers namin sa YouTube, supporters, maraming maraming salamat po sa inyo. Dahil kung hindi po sa pagtutulungan nating lahat, ay hindi po mangyayari itong pinanalangin ni Kapobreng Lola Maria. Ano to? Wala nang yatang tao dito ah. Ito yung tindahan ni Lola Maria, mga kapobre. Wala nang tao. Ay, lumipat na daw sila doon. Sayang ito, ano? Ito yung pinagawa natin na bahay nila Lola Maria kasama ang uh, mga kapulisan noong panahon ng pandemic. Ngayon, bakante na. Pero napakaganda ang pagka, pagkakagawa, matibay. Ayan, si Lola Maria. Ako na magbitbit. Aklan rice ito, Brad. <clears throat> Ito na yung, ay, may tinik. Anong tawag dyan? Makahiya. Ito si nanay, oh. Maria. Wala na kayo dito, Nay? Anong nangyari?
Ayaw nila pagbili ng lupa.
Ayaw nila ipagbili sa inyo.
Oo.
So pinaalis kayo.
Oo. Ay, ako naman ang umalis diyan.
Ikaw nang umalis. Sige, doon tayo sa inyo siguro.
Mm.
Ma bigat, bigat tong bigas.
Salamat.
Ano ka, naglako ka rin kanina?
Oo. Kahit hinihika ako, sige lang.
Oo nga eh. Bawa.
Naawa sa akin si Lord.
<laughs>
Hmm.
Ito tanim ninyo ito.
Oo. Yan.
Okring. Okring, no?
Okra.
<laughs> Okring.
Ay, thank you, Lord. Thank you.
Long time no see, but now see now. Ano nangyari sa inyo?
Mayroon kaming bigas na.
Kailangan nila ng lupa?
Pare ka na. To.
Dito na lang pinaayos nyo. Ah, ay, ang bilis ni Lola Maria. Ay, sundan ko lang muna. Oh, sige, sige. Kagulat man ito. Tanungin natin ano nangyari.
Salamat, Ginoo ko. Salamat. May awa ang Diyos.
Ba't ano nangyari?
Nakasakit ako po.
Ito yung bahay nyo.
Sa buksi bintana. Tama, bugas.
Ay, ito yung bigas. Bigas. Po. Pagpasensyaan nyo na yung munting regalo natin, ha.
Oo. Kahit na munti, basta may regalo.
Mahaba-haba ang aming kwentuhan ni Lola Maria pero ibubuod ko na lang. Ayon sa kanya, gagamitin na raw ng may-ari ang mismong lugar na pinagtirikan ng bahay at tindahan ni Lola Maria.
Sa kanya, ayaw ng tindahan
Ibebenta na raw nila ito.
Kasi tapos,
Hindi naman daw agad-agad na pinapaalis sila doon at siya na ang nagkusang umalis.
sinabi ko tindahan na yun.
Pinaayos niya raw ang munting tahanan dito sa looban. At nang matapos ay iniwan na nila ang munting tindahan na malapit sa kalsada.
Ngayon ako naka,
Pwede man ninyo kunin yung mga yero noon.
oo, pwede.
Ilagay mo dito yung mga kahoy.
Pinapakuha nila.
Lahat ng mapakinabangan.
Oo, kasi sabi nila sa akin, street daw yung pinagbibili nila.
Ah, hindi pinagbibili.
Ayaw ng may-ari, ng nagbibili na mayroong kwan.
Hmm, may nakatira.
Oo.
Ah, may bibili na.
Oo, pagbibili, oo.
Kaya pinaalis na kayo.
Hindi naman kami agad pinalis.
Hmm.
Isang taon bago ako umalis. Sir.
Hmm. Ah, binigyan naman kayo ng, ng oras.
Oo. Mm, ng unang, mm.
Opo, opo.
Mm-mm.
Ay Oo, sabi naman ng babaeng attorney sino man nagkakasala rin, mabuti inamin mo yung kasalanan mo sa sabi sabi ko, "Ma'am," kako oo.
Kasi gagamitin na nila yung lupa. Mm-mm. Oo. Kaya nung panahon kasi noon na kay Sir Arminio, sabi ko, pag, hindi raw nila unang pagpunta ko sa inyo, sabi pangalawa, sabi sabi ninyo hindi nga sa inyong lupa.
Mm.
Tapos sabi ko, kung hindi inyong lupa, hindi tayo magpapatayo. Yun din ang sinabi ko kay Sir, na hindi kami mag-sponsor na magpatayo kay hindi man sa inyo.
Oo.
Tapos the next day, oh parang kakagatin ako.
Wa dap ay pagawa Jujay.
The next na pagbalik namin, nagsabi man si Sir, nagsabi ka kay Sir na okay na.
Oo.
Oo. Ayon kay Lola, sa isang kapatid lang siya nakapagpaalam. Magkakapatid pala ang may-ari ng lupa at hindi niya raw alam yon. Kaya humingi na lang raw siya ng tawad doon sa isang kapatid na hindi niya napagpaalaman at kusa na siyang umalis doon sa kanilang naipatayong tindahan. Pagkatapos ng mahaba-habang kwentuhan ay nagpaalam na nga ako sa kanila kasi pupunta pa nga kami doon sa ubasan pero nauna lang mai upload yun. At bago pa man ay sinabihan kami ni Lola na bibigyan niya daw kami ng okra. Masipag yung asawa mo kaya hindi kayo nagugutom. Ikaw masipag, ikaw mag maglako.
Paninda, oo.
Yung iyong mister masipag man magtanim.
Oo.
O, di ba la?
Ay Masipag din 'yan.
Ang mga apo mo, kahit marami sila, masipag rin sila.
Sila nagpipitas ng okra, eh.
Oho. Pero itong lalaki na ito na apo mo, ilang taon ito?
Ano na 'yan, eh, grade nine na 'yan.
Yan ang katuwang mo maglako.
Mm.
Ayun.
Paghatid ng mga paninda ko dalhin niya sa tricycle, doon.
Ayun.
Tapos sasama siya alas kwatro ihatid din sa puwesto ko.
Sige. Mhm. Ito yung mga okra ni Lola, ni Lolo. Dito tayo. Interview ako kay Kuya. Opo, dati. Anong pangalan mo, Kuya?
James Carl.
Ha?
James Carl.
Ano po?
James Carl.
Gay, ano?
James Carl.
James Carl?
Oo.
Si James Carl. Anong oras kayo umaalis dito ni Lola pagka na naglako kayo sa shopping?
Minsan alas singko, minsan alas kwatro.
Mm-hmm. Ikaw rin nagatulong sa pamitas.
Ay, di.
Sino? Ah, ito.
Ah, dalawa sila ng kapatid ko.
Oo. Tapos ikaw ang naghahakot?
Oo.
Sama din sa shopping?
Oo.
Tama din 'yan.
Hmm.
Inaano na yung paninda ko sa
Itong mga ganito, pwede na ito.
Oo.
Ayan. Si James Carl, ang apo ni Lola. Ito yung kasama niya maglako sa shopping ng mga okra.
Alam kasi yan na bawal sa akin mag
Magkano ang kilo ng okra ngayon?
Ito, isang ganito, sixty, bigay ko.
sixty pesos.
O, isang daan ay sixty pesos.
Isang daan.
Oo.
Okay. Tama na ito. Huwag naman damihan para maibenta naman kayo.
Pero abo ko.
Pero hayaan mo, ibabayaran natin ito.
Ano?
Opo, Lola.
Pasko ko naman sa iyo, sir.
Hindi. Huwag na po. Pamasko daw niya. Babayaran natin. Para may...
Huwag mo naman tanggapin yung pera.
Bibigyan kong baon yung apo mo, si James Carl. Ito, ito, kuya.
Oo.
Sa ano pa yung kanila? Dito
Bali, itong lupa na pinagtaniman ninyo nito ay
Kami dito nagbabantay.
bantay lang din kayo. Yung tenant din.
Oo. Kailan ako dito?
Mm, so may parte pa ito yung may-ari.
Oo.
Oh.
Apat na parte, isang parte sa kanila.
Opo. Ay, tama na kuya. Tama na. Wala na kayong ibibenta sa palengke.
Hmm, marami ko okra doon, sir.
Mhm.
Tuon sa piya ko.
Dinideliveran ako ng may, ng may mga paninda doon.
To.
Mal- ah, so maliban dito sa pananim, di, nag-ano pa rin kayo?
Tuon sa piya.
Oo. Nag-ano din ako doon. May pipino ko, may kutapto.
Oho. Tama na ito.
Yan.
Ilang kilo na ito?
Ay, sus, wag na, sir.
Hindi ah, bigyan ko ng baon yung apo mo.
Huwag mo na bayaran.
Para mayroon.
Doon kasi yung kalabasa ko sa palengke.
Saan ko ibibigay yung baon? Sa kanila o sa iyo?
<laughs>
Ha?
Sa kanila lang.
Sa kanila?
Oo.
Mm. Magkano ba baon nila yan?
Yung binibigay ko sa kanila, sir, sa isang araw, singkwenta.
singkwenta.
twenty lang yung baon, pamasahe niya.
Sino dito ang elementary? Sino sa inyo elementary?
Ayan, maliit, ayan, elementary.
Halika dito.
Eh, ito.
Halika.
Ito pa.
Elementary ito.
Oo.
Oh, ito sa'yo. Mm. Ikaw elementary rin. Oh, sige. Oh, ito five hundred naman sa'yo. High school ka?
Oo.
Oh. May isa ka pa kapatid?
Salamat, sir. Dalawa.
Ah, sige.
Hatiin na namin.
Yung high school din yun.
Oh, hatiin na lang ninyo, no? Wala na akong pera si Kuya Archie eh.
Oo, tama na yun, sir. Tama na. Tama na.
Tama na yon?
Tama na. Mm.
<laughs> Sige, babawi na lang ako sa inyo sa sunod, ha?
Salamat, sir.
Sana hindi kayo magkasakit.
Oh, sige, welcome. Tulungan mo palagi si Lola.
Pupunta-punta kayo.
Oh, sige, Lola.
Oo.
Ay.
Oh, okra.
Oh, parang uh, mahina ang likod mo, ah.
Oo nga eh. <chuckles>
Hinihika, ah. Sige. Thank you dito, ha?
Oo, sir. Oo.
Naku.
Grabe si Lola.
Ay, siya.
Marami ang nagme-message sa akin, si Lola Maria, talagang bisitahin mo Kuya Archie.
Mm.
Sabi nila sa akin.
Naawa sila sa akin siguro.
Oo, sabi nila sa akin kahit bigas, dalhan mo.
Oo.
Kasi nga, alam nila na sobrang sipag mo po eh.
Oo, di yun yun sinasabi sa shopping.
Oo. Oo.
May
Kasi maghapon pa po yun na, na pagtitinda mo ang kikitain mo doon sa ibili ng bigas.
Oo. Alas singko andoon ako, yung gwardiya sa shopping binubuksan ako niyan.
Mhm. Ikaw yung una palang tao sa shopping.
Oo, oo, oo.
Ayan, grabe ah. Kasi nga, alam ko, mula nung makilala mo kami, three years na ang nakakalipas.
Hmm. Oo.
Saksi ang tindahan na pinagawa natin.
Yun, yun.
Kahit may tindahan ka na noon, nagtitinda ka dito, nagtitinda ka pa sa shopping ng mga gulay.
Nagtitinda pa rin ako. Oo, yun alam mo yun, eh, pumupunta ka dun.
O, alam ko. Mm. At hindi ka tumigil kahit pandemic.
Hmm. Hindi ako sir, tigil.
Oo.
Kahit hinihika ko 'pag gabi.
Bira pa rin pagka umaga.
Oo. Oo, kasi 'pag mag-ano ako, umaano yung sakit ko, lumalabas lahat 'pag hindi ka makapawisan, mm.
Oo. Oo, pag nagpahinga ka, ah,
Kaya sige lang pawis. <chuckles>
bawal pala magpahinga ito eh.
Oo.
Sige, salamat dito ha.
Oh, sir, oo.
Oo. Mga kuya, kuya, bye-bye ha.
Sana hindi kayo mag-ano, magkasakit, malakas kayo palagi para maalaala niyo ako dito.
Thank you. Oo. Opo. Oo. Kahit paminsan-minsan makabalik-balik man ako sa iyo.
Oo, naku, parang gumaan yung katawan ko kanina.
Oo. Pagkakita. Oo.
Ay, naku salamat Lord, salamat.
<laughs> Sabihan ko nga si Sir Arminio eh na dalhin ko siya na pwede ka mabisita eh.
<chuckles>
Si Sir Arminio yung dating pulis.
Oh. Dito nagapunta din 'yan kasi binum siya nag-space makabenta na mangga, ang daing bunga.
Nagpunta dito si Sir? Hey, ano sabi niya?
Ay, pati yung manggang ano hindi ano pagkakuwento sa tindahan sa yung asawa ko, palengke ako.
Nag nag nagkwentuhan rin kayo ni Sir? Ah, oo. Sige, sige.
'Pag alas dos mahanap naman ako doon ng paninda sa kabilang doon na walang kapital.
Sabihan ko siya. Kanto. Oo. Mhm, mhm.
'Yun.
Ah, bali ang mangyayari.
Sarili ko talaga yun.
Oo.
Yung mga apo ko na 'yan naghanap 'yan.
Mhm, ng gulay na ibebenta.
Kangkong, kulitis, o ah, yung butaw na 'yan.
Mm.
Ay.
Oh, siya. Sige Lola ha.
Oh, oo, oo, sir.
Opo, thank you po dito ha.
Oo. <chuckles> Thank you nga marami pang ikaw binigay na mga ba <laughs> Oo, oo.
Ayan. Antay dayabi sa day. <laughs> Hindi baon nila yon, bigay ko rin sa kanila.
Sige sir, oo, sige sir.
Sige po Lola ha. Dito na ako dadaan ba?
Oh, dito na lang.
Oo.
Sa ihahatid ka na lang sa ano, sa sasakyan para sabi nila, mayroon na naman si Mariang <chuckles> ah, kuwan.
Hindi na lang. Hindi na, hihikain ikaw. Mm. Nandito na nandi, nandito na naman ang uh, best friend ni Lola Maria, ha?
Oo, naiinggit na naman sila. Oo, naiinggit sila.
Ay, eh, mat, malakas man yung mga katawan nila.
Ay naku sir, mga tao dito.
Ay ikaw ay matanda na.
Oo, malakas naman. Oo.
Eh, kainggitan ka pa nila.
Kainggitan pa nila ako.
Pambihirang patis.
Kunyari daw ako na sa diyan sa puno nagtitira kami rin pala magtira naman kami punong saging para makita kami ng vlogger.
Sabi nila. <laughs> <laughs> Dati dito kayo nakatira oh, eh, sa puno ng ano eh.
Oh, diyan oh.
Grabe yung kalagayan nyo noon, no?
Ay. Ay kung andito kami sir ay mag mag-C R takbo na naman ako doon.
Mhm. Doon dyan sa saging, oh.
<laughs> Walang bomba, ay naku sabi ko.
<laughs>
Ay sabi naman ng may-ari siguro na naisip niya, "Pwede ka makabalik diyan."
Ah, pina pinababalik ka dyan?
Oo, naawa siguro sila sa amin. Oo.
Sa tindahan mo?
Oo.
Oh, bakit hindi mo balikan?
Ay ako, eh, sa'kin ayusin ko muna yung bahay ko doon.
Ah, pinababalik rin pala kayo dito?
Mm. Pero sabi ng mga tao pinapaalis na kami.
Eh, so po, tao man lang pala ang nagsabi sa inyo?
Oo. <chuckles>
Ay, nako, hindi naman yung may-ari. Ba't naniwala ka sa Marites?
Ay, makakuwan ka lang ng away diyan. <chuckles>
Hala ka. Ay, yung mga tao, yung tao ang nagpaalis sa iyo dito, hindi yung may-ari?
Hindi, yung may-ari naman talaga nagsabi na hindi pwede ipaninda yan dahil bilog yung 'pag makabili, yun ang mag-alis kayo, pero 'pag hindi pa oo, mm.
Oo. Ah, pag may wala pa namang nagkabili, dyan pa kayo. Ay, pwede mo pagtindahan yan, hay.
Oo. Ay, yung mga bata sir, mga babae kasi doon at alam mo naman ngayon, ang hirap.
Oo. Ay, ay sige, sige Lola.
Oh, sir, oo.
Hindi ka na magsama. Dito na ikaw, ha. Sige, bye-bye.
Oo, oo.
Oh, thank you, thank you.
Oo, ba-bye sir. Bye.
Oo. Sige. Ito yung pag ito yung pagbisita natin kay Lola Maria na kahit dito tayo malayo ay hinatid pa tayo. <laughs> Si Lola talaga, bye-bye.
<chuckles> Ba-bye sir, ba-bye.
Bye-bye. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Gusto po ninyo ng okra? Oh. <laughs> Maraming salamat po. Bye-bye. Thank you sa inyong pag-subscribe at pag-comment. Babasahin ko po ang mga comment ninyo. Maraming salamat po.